Nagpagawa na iya statement si Department of Public Works and Highways sa USEC Aray Perez matapos nag sa iya nga posisyon. Pahayag sinigin pili niya nga manawag sa puesto bangod na kahibalo siya nga kasunod sang malicious insinuations batok sa iya mahimo na lamang ini nga hampang sa politika. Pahayag sini hindi siya magpasugot nga gamiton siya agod nga maliso ang atensyon gikan sa kun ano ang dapat nga tutukan. Kahapon sang hapon, ginkumpirmar ni DPWH Secretary Vince Dizon nga nagpasa si Perez sang irrevocable resignation. Agod mahatagan sang ligwa ang investigasyon. Kagagod nga manikawan nga mangin distraction samtang nga yara siya sa ahensya. Una naman nga ginpasiguro ni Dizon nga mga magapadayon ang investigasyon kay Perez Apisar pa nga nagpanawag na ini sa iya nga posisyon. Matandaan nga ginbulgar ni Batangas Representative 1st District, Leandro Leviste ang pangalan ni Perez, kaina o sang aga matapos ginhangkat siya ni Dizon nga magsapubliko sa mga pangalan sang DPWH officials nga nalink sa mga kontraktor. Una naman nga ginatag ni Leviste nga multiple sources ang i-basehan apang ini ang verbal guide lamang nga mga impormasyon